Annyeonghaseyo yorobun, shoutout sa inyo mga chinggu. So ngayon mga chinggu, update natin no, yung paghanap namin ng trabaho dito sa Korea bilang isang release no. Mm, alam nyo naman mga chinggu na pumunta kami ng Pyeongtaek no, galing pa kami ng Daegu at saka na, nakipagsapalaran kami sa Pyeongtaek nung last week no. Dahil nga sa Daegu hindi kami makakuha ng trabaho. So pinaregister namin ang, ang aming ano, papel doon sa Pyeongtaek ng isang linggo mahigit no. Kaso wala talagang ano, company na nag-hire sa amin. May isang company na pumasok na pinuntahan namin. At saka palpak naman kasi hindi sila tumatanggap pag ano na, pag uh, mababa na yung visa, mababa sa isang taon. So tuma- tumatanggap sila ng ano, yung medyo mahaba pa konti yung visa. Kaya simula noon, na-cancel yun dahil hindi nga kami tinanggap at saka uh, nag-antay ulit kami na may papasok sa ano, sa account. Kaso umabot sa ano, sa sa linggo mahigit wala nang pumasok mga lods. Almost nine days kami naghintay doon no, nagstay doon sa shelter. Wala talagang pumapasok. So nakapagdesisyon desisyon kami na lumipat na naman ng ibang lugar. Kasi may nagsabi sa amin na uh, mas maganda daw i-try nyo yung uh, Incheon kasi may uh, uh, may uh, may ano doon, hiring no. May isang labor job center na naghahanap ng uh, worker. Uh, walong company po siya mga lods. So try namin makipagsapalaran no. Uh, sa ngayon mga lods ay nandito na kami sa Incheon no. Uh, kasi nakahanap na kami ng shelter na pwedeng mapakiusapan no, na tutuloy kami kahit na siguro mga ilang linggo na kung saan hanggang makakuha kami ng trabaho ay doon kami mag-i-stay. So sa ngayon nag-aantay kami sa yung susundo sa amin na taga-shelter uh, na siyang magdadala sa amin doon sa shelter. Sobrang hirap po yung pinagdaanan namin doon sa Pyeongtaek mga lords dahil ano, mm, almost uh, two hours ang biyahe galing sa Anseong no, Anseong City papuntang Sojongri. Pyeongtaek pa yun no, sa Pyeongtaek Labor Job Center. Uh, sobrang hirap dahil uh, uh, yung pag-aantay sa company na papasok na lagi kang nag-anticipate araw-araw. Biyabiyahe ka ng two hours no, papunta tapos pabalik, uh, almost four hours yung magagastos mo sa sa oras no, sa isang araw, tapos walang mangyayari. Linggo na mahigit, so napakahirap. Kaya sa ngayon nandito kami sa ano, sa Incheon no. Uh, dito na muna kami makikipagsapalaran no, kasi mas malapit ito sa ibang mga labor no. Nahirapan kasi kami doon sa may ano, sa may Pyeongtaek kasi pag lumipat-lipat kami ng ibang labor medyo malalayo din. Uh, kailangan magbus, walang masyadong train na direct no. Uh, di katulad dito sa uh, bandang Incheon Seoul, may mga train na pwede kang magpalipat-lipat no.
O sa ngayon, ito muna yung ano namin, yung uh, gawin namin, no. Uh, tsaka parang wala na kaming planong bumalik sa Pyeongtaek dahil nga uh, kumbaga sa feeling namin wala yung swerte namin doon dahil uh, nagantay kami ng ano, linggo mahigit pero wala, wala talaga. Kaya inisip namin na dito na muna sa ano, Incheon. So sa ngayon nandito pala tayo sa ano, sa isang mall dito sa Incheon. So ipapakita ko sa inyo mga lods, no, ang ganda ng mall, ganda ng lugar. Uh, para naman sa mga mga nandito, at least malaman nyo na dito kami nagpunta. Ayan po yung mall mga lods, oh. Dito sa gilid may Starbucks. Yan dyan, Starbucks yan. Tapos dito yung Home, uh, Home Plus, Square One. Yan mga lods, oh, yan yung mall. Sobrang laki. Sobrang, sobrang ganda sa loob. Kaso nga lang ano, masyadong mahal yung bilihin. Hindi na, hindi natin kayang bilhin yung mga ano doon. Almost ano doon, almost branded lahat ng mga sinubukan kong pumasok, almost branded lahat ng ano, ng mga bilihin doon sa loob, no? Walang masyadong local. Local brand, almost uh, international brand. So sobrang ano, mahal. Kaya lumabas na lang ako. Wala din naman akong mabili doon sa loob, no? Yan, no? Sobrang ganda. Sobrang laki ng mall na ito. Dito to sa bandang uh, Dongcheon ba to? Dongcheon na train station. Tapos dyan na rin kami kumain sa ano, may K F C dyan sa gilid. Kumain kami dyan sa K F C. Yan, no? Sobrang laki. Yan, may photo bomber pa, no? So, yun na nga muna ngayon mga lods, no? Aantay na lang tayo kung anong mangyayari sa amin dito sa Incheon, kung makakuha kami ng magandang trabaho o hindi. Baka lilipat na naman sa ibang lugar kasi sayang yung pag-stay, no? Gaya nung nag-stay kami sa Daegu, dalawang linggo, tapos wala mang company na at least napuntahan man lang dahil puro cancel. Kumbaga, hiring sila sa labor, pero pagtawag namin, hindi na sila tumatanggap ng trabaho. Uh, parang may tao na daw na nakapasok or may setup, yung sinasabi nilang may setup na. Dito naman sa uh, Pyeongtaek, na doon sa Pyeongtaek na pinuntahan namin, one week din kami. Wala din dahil yung unang company binigay sa amin, it's ano, hindi sila tumatanggap ng konti na lang visa. So one week mahigit, wala namang ibang pinasok sa account namin kaya napag-isipan namin lumipat na. So sa ngayon, nandito kami sa Incheon, no? Try nating makipagsapalaran dito, baka dito na yung swerte. Uh, parang dito na rin kami magtatagal, no, na Maghanap ng trabaho kasi mahirap na maglipat-lipat mga lods, lalo at ang dami mong dalang bagahe. Tingnan mo naman oh. Ayan oh. Malita, bag, tapos meron pang ano, meron pang konting bag. So sobrang hirap magsakay ng train, bus, tapos may dala-dala kang gamit. Actually hindi pa itong lahat ng gamit mga lods, nandun pa sa Daegu yung iba na iwan ko no. Babalikan na lang namin yun na pag, uh, ano, pag nakakita na kami ng work at saka uh, medyo stable na yung ano namin sa work. So sa ngayon mga lods, yun na muna yung ating update no. Sana'y uh, may natutunan kayong mga kaalaman no, tungkol sa bilang isang release no, na sobrang hirap talaga ng pinagdaanan namin. So pag yung talagang wala kang budget, sobrang hirap, maubusan ka talaga ng pera. At ang hirap pa nito mga lods, pag may utang ka, nako, matitengga yung utang mo at pati padala mo sa iyong pamilya. Kaya kaya mga lods, pag napunta kayo dito sa Korea, kailangan uh, kahit hindi kayo release, dapat may pondo kayong kahit mga ano, tatlong milyon sa iyong bank account para kung ano man ang mangyari na may di inaasahang pangyayari na magsara yung company for bankruptcy, mawalan ka ng trabaho at ikaw ay ma-release, at least may allowance ka na three million na kayang uh, sumuporta sa allowance mo no, na hanggat hindi ka pa nakakuha ng trabaho. Buti na lang sa akin, mayroon pa akong isang sahod na makukuha kasi may pondo kaming isang buwan no. Yun ang uh, advantage ng may pondo isang buwan no, dahil nung natanggal ako, meron pa akong existing na one month na sasahurin, kaya yun ang ginamit ko no. Almost one point ano pa yun, one point nine yata no. Yun na yung ginamit ko ngayon ng allowance, eh meron pa naman pero dapat talaga makahanap na kasi pag naubusan tayo nito, nako, delikado. Wala pa naman tayong bahay, nakikitulog lang tayo sa mga shelter. Uh, yun na lang muna mga lods at salamat no, at saka sana'y suportahan nyo yung channel na to at uh, i-like and subscribe no, at saka i-share nyo na din sa mga kaibigan nyo no. Salamat sa panonood at uh, anta- antabayanan na lang ang mga update no sa vlog ko no, tungkol sa pagiging release, isang E P S na release dito sa South Korea.